Mukhang ibang Donny Pangilinan ang nakikita natin ngayon. Hindi na lang basta boy next door kundi boy next door luxury store to be exact. Sa kanyang bagong photoshoot para sa Gucci, pinatunayan ni Donny na kaya niyang dalhin hindi lang simpleng boyish charm, kundi pati na rin ang high fashion elegance. Suot ang mga piraso mula sa kilalang Italian luxury brand, agaw pansin ang kanyang sophisticated yet youthful aura, parang tumawid na siya mula rom-com heartthrob patungong certified fashion guy. Very expensive looking kung ilalarawan ng fans, pero kahit gaano kamamahal ang suot niya ay hindi nawawala yung Donny charm na natural at hindi pilit, mapapaisip ka tuloy, parang endorsers na talaga. Pero with the softness ng ultimate crush ng bayan. Hindi naman nakapagtataka kung bakit mainit pa rin ang suporta ng fans kay Donny. Sa panahong parang lahat ng celeb ay nagle-level up sa fashion game, stand out talaga siya dahil sa effortless appeal, kumbaga hindi trying hard, he just has it. At syempre, hindi rin nakaligtas sa kilig radar ang DonBelle tandem. Sa comment section ng shoot, dagsa ang papuri at hindi lang kay Donny kundi pati na rin ang pasimpleng kilig para kay Belle Mariano. Nilinaw ni David Licauco na wala siyang kinalaman sa naging hiwalayan nina Jak Roberto at Barbie Forteza. Pero may plano kaya siyang ligawan ang ka-love team niyang aktres, alamin. Well, one thing for sure, directly I did not do, I'm not part of their breakup. Pahayag ni David sa kanyang guesting sa Fast to Quit Boy Abunda nitong Miyerkules. Before, Barbie and I never really text, especially noong sila. Of course, now paminsan-minsan magkakamustahan lang kayo pero before we never texted talaga. Swear to God, so pretty much hindi talaga ako parte noon, pagpapatuloy niya. Wala akong kinalaman, paglilinaw pa niya kay Tito Boy. Matatandaan sa gitna noon ng hiwalay nina Barbie at Jackie, inihayag ni David na single at chill lang siya. Nang tanungin si David tungkol dito, sinabi niya, "I mean, who knows diba, whatever happens, happen. If it happens, it happens, but at this point, like not really, I'm just going with the flow," paliwanag niya. Sa kabila nito, sinabi ni David na really close sila ni Barbie at inilarawan ang kanilang ugnayan ngayon. Paminsan magkakamustahan kami via text, ganyan, kakamusta lang, ganun, parang what's happening na, kumusta siya? Kumusta yung movie na ginagawa niya? Yun lang naman. It's more of that like good luck and whenever we're together, like shooting mga commercial lately kasi wala naman kaming teleserye. Tito Boy, so it's more of the endorsement that we're doing, patuloy ng aktor.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.